Three, two, one.
Oh. Basta na. Matagal na akong hindi nakapag-upload kasi may trabaho na ako. Pero eto, meron akong na discover, hindi ko lang alam kung tama ba. Ganito kasi yan, napapansin ko pag nagwe-welding ako, lalo na pag may ano, yung umiinit na yung electrode handle at saka yung ano niya, yung sa ground. Napapansin ko, kusa siya nagti-trip off, kusa nagbe-breakdown yung breaker. Ngayon, sabi ko, bakit kaya hindi ko alisin yung cover? So, tinanggal ko siya. Tapos yan, yun na. Kumbaga, ang lakas ng hangin niya. Oh. Ewan ko lang, naririnig niyo. Ang lakas ng hangin. Tapos naka 150 yan. Yan oh. Naka 150 yan ha. Ngayon, napansin ko, mas may ano siya, mas may resistance siya, mas, kumbaga mas tumatagal yung resting time niya. Mas tumatagal siya talaga. Nung tinanggal ko yung cover ah, yung tinanggal ko yung yan, inalis ko sa katawan niya. Kaya lang, meron naman akong blower yan oh. So kung sakaling maalikabukan na yung laman niya, ayun, binoblower ko lang. Kada gamit blower, araw-araw blower. Hindi, ibig sabihin, araw-arawin nyo lang pag blower kasi bihira na kasi ako ngayon makagawa kasi may trabaho ako eh. Ngayon, ito yung tira ko. Dalawang magkasunod guys. Tingnan nyo, tingnan nyo ah. 150, 151. Mataas na yan. Mataas na yan. Kasi dati, nagwa 120 lang ako. Pag tumira ako ng straight na ganito, 130 to 140, kusa siya namamatay. Yan oh. Tingnan nyo ah. Buo yan oh. Solid yan guys. Oh, tingnan nyo. Oh. Yan guys, oh. Solid yan oh. Solid yan. Pero hindi siya nag-trip off. Hindi siya nag-trip off kahit solid yung tira. Ngayon, gagawin ko, para mapatunayan ko lang, tataasan ko pa. Siguro ito magti-trip off na to, hindi ko lang alam.
Kasi guys, etong welding machine na to, sa hindi nakakaalam, dinisenyo lang to siya sa pang spot, okay? Hindi siya ginawa para sa industry na magpo-full weld ka ng todo. Kasi isipin nyo na lang na mabuti, kunwari merong malaking welding machine na ganito kalaki. Tapos merong maliit. So kung yung maliit na welding machine, kayang gawin ng malaking welding machine, para saan pa na gumawa ng malaking welding machine kung yung maliit kaya lang din naman palang gawin, di ba? The reason na gumawa ng malaking welding machine kasi kung ano yung kayang gawin ng malaking welding machine na yun, hindi kayang gawin ng maliit na to. This is intended for spot lang talaga siya. Hindi siya pang full weld. Hindi wala kayong makikitang ganito sa ano, sa mga ano, yung mga pagawaan ng mga beam, yung mga may nagpo-full weld ng makapalan talaga. So walang ganyan, no. Pang ano lang yan, pang bahay-bahay lang talaga siya. Pero napansin ko lang, mas humaba yung duty cycle niya. Mas humaba yung duty cycle niya nung tinanggal ko tong case. Isa pa. Subukan ko tumira ng ano, naka 200 siya. Titignan natin kung kakayanin. 200 na, 200 na straight. Kasi alam ko imposible na to eh. Alam ko hindi na kakayanin pa. Straight na ganun. Siguro isang straight lang. Kung hindi pa rin siya mamatay, subukan natin sa pangalawa. Okay. Tignan natin kung hanggang saan yung kaya ng ano. Natanggal yung ano niya. Okay.
Guys, eto na. Wait lang. Ito na lang ngayon yung naiwan. Itong handle niya, sobra na talagang init. Yan oh, napakainit na. Lalo-lalo na sa wire. Mainit talaga siya as in. So guys, ito lang, papaalala ko lang. Kung magtitiktik kayo ng flux, siguraduhin nyo na isuot lagi tong helmet. Tapos, yun lang. Yun lang. Kailangan kasi pag tumalsik sa mata nyo to, sobrang ano, sobrang sakit niyan. So, titignan natin. Yun guys, oh, natira niya 200. Solid, oh. Ano lang guys. Oh. Kumbaga, yung ganong tumira tayo ng 200, para sa akin, pasado na yan sa ano. Pasado na siya sa mga ispat-ispat lang. Kaya sige, try nyo na ano. Try nyo na sa mga namamatayan, try nyo alisin yung ganito. Try nyo alisin. Kasi dati, ang akala ko, kaya siya namamatay kasi itong yung ground, itong ground, tapos itong electrode holder is mainit na, kaya namamatay siya. Yun pala, nalaman ko, kaya siya namamatay kasi may umiinit dito sa part na to. So, inalis ko yan. Dalawa naman yung blower niya. Ayan, oh. Ito yung unang blower. Yan, yan, yan yung unang blower. Ito yung pangalawa. So, una, una, pangalawa. So, yun, ang lakas ng hangin. Yun lang, guys. Yun lang. Sana makatulong.